Paano kung sabihin ko sa iyo na may isang espesyal na araw, isang lihim na araw na mismo inabisuhan ni Baba Vanga kung kailan bubuksan ng uniberso ang isang nakatagong portal? Sa araw na ito, kung sisindihan mo ang isang kandila at bulongin ang iyong hiling, makikinig ang enerhiya ng kapalaran sa iyo. Isipin mo na dumarating ang pera, bumabalik ang pag-ibig, o sa wakas natutupad ang matagal ng inaasam na pangarap. Alam ng mga Pilipino, ang pananampalataya at tamang panahon ang lumilikha ng mga himala. At ito ay hindi lang kwento, ito ay isang pagkakataon. Huwag itong baliwalain dahil ang makaligtaan ang araw na ito ay maaaring mangahulugang makaligtaan ang biyayang nakalaan para sa iyo. Si Baba Vanga, ang bulag na mistiko mula sa Bulgaria, ay naging isang alamat dahil sa kanyang mga mahiwagang propesya. Marami sa kanyang mga hula ang yumanig sa buong mundo, at ngayon, isa sa kanyang pinakamakapangyarihang mensahe ang tumatawag sa iyo. Pinag-usapan niya ang isang araw, isang bihirang sandali, kung kailan nagbubukas ang langit na parang portal. Sa araw na ito, ang iyong pananampalataya at mga kilos ang magtatakda kung anong mga biyaya ang papasok sa iyong buhay. Para sa mga Pilipino, ang pagsisindi ng kandila ay higit pa sa tradisyon, ito ay isang panalangin, isang pag-asa, isang tulay patungo sa banal. Mapasimbahan, sa altar sa bahay, o sa espesyal na ritual, ang isang nag-iisang apoy ay nagdadala ng ating pinakamalalim na hangarin. At ibinunyag ni Baba Vanga na sa araw ng portal na ito, ang kandila ay nagiging iyong susi. Kaya tanungin mo ang iyong sarili, handa ka na bang maniwala? Handa ka na bang tanggapin ang biyayang naghihintay sa iyo? Manatili ka sa akin, dahil sa video na ito, matutuklasan mo kung paano eksaktong gawin ito. Pagpapaliwanag sa propesya. Si Baba Vanga ay hindi ordinaryong babae. Ipinanganak noong isang libo siyam na daan at labing isa, namuhay siya sa isang payak na buhay, ngunit ang kanyang kakayahan ay pambihira. Bagamat bulag, siya ay nakakakita ng mga bagay na hindi nakikita ng iba, mga pangitain ng hinaharap, mga kaganapang darating pa lamang, at mga lihim na nakatago sa mata ng tao. Maraming tao mula sa buong mundo, kabilang ang mga pinuno at karaniwang pamilya, ang lumapit sa kanya upang humingi ng gabay. Sa paglipas ng panahon, ang kanyang mga salita ay nakilala bilang mga mensahe mula mismo sa uniberso. Kabilang sa kanyang maraming propesya, isa ang namumukod tangi para sa mga naniniwala sa kapalaran at himala. Pinag-usapan niya ang mga espesyal na araw kung kailan nagiging kakaiba ang enerhiya ng uniberso. Inilarawan niya ang mga ito bilang tiportal, mga sandali kung kailan ang karaniwang hadlang sa pagitan natin at ng mas mataas na kapangyarihan ay lumalambot. Sa mga araw na ito, ang ating mga panalangin, hiling, at kahit ang ating mga iniisip ay nagkakaroon ng mas malaking timbang. Mas mabilis ang paglalakbay ng mga ito, mas malinaw silang naririnig, at ang mga biyayang hinihiling natin ay nakikita ang daan pabalik sa atin. Para sa mga Pilipino, ang mensaheng ito ay malapit sa puso. Bakit?
Dahil sa ating kultura, naniniwala na may mga araw na may espesyal na kapangyarihan. Isipin ang mahal na araw, araw ng mga santo, bisperas ng bagong taon, hindi lang natin itinuturing itong mga petsa, kundi mga espiritual na pintuan. Nagliliyab ang mga pamilya ng kandila, nagdarasal para sa kanilang mga mahal sa buhay, at naniniwala sa mga ritual na nag-aanyaya ng kasaganaan, proteksyon, at kagalingan. Ang propesya ni Baba Vanga ay katulad nito, paalala na ang oras mismo ay may dalang enerhiya, at ang ilang araw ay nakatakdang magbukas ng mga pintuan. Ibinunyag niya na kapag dumating ang portal na ito, ang simpleng kilos tulad ng pagsisindi ng kandila ay maaaring baguhin ang iyong kapalaran. Isipin ito ganito, ang apoy ng kandila ay nagiging mensahero. Ang usok ay umaakyat na parang tulay sa pagitan ng iyong mundo at ng hindi nakikitang mundo. At sa araw na iyon, naghihintay ang uniberso, mas nakikinig ito, mas mabilis tumugon, at mas malakas na ipinapadala ang mga biyaya. Maraming kwento ang ikinukwento ng mga taong sumunod sa karunungan ni Baba Vanga. May ilan na nagsabing pagkatapos nilang gawin ang ritual ng kandila sa espesyal na araw, dumating sa kanilang buhay ang hindi inaasahang pera, alok sa trabaho, oportunidad sa negosyo, o panalo sa maliit na loto. Ang iba naman ay nagsabing gumaling ang mga sirang relasyon, o bumalik ang nawalang pag-ibig. At may mga nakaramdam ng proteksyon, parang iniiwasan sila sa aksidente o sakit. Ito ay hindi lamang pagkakasalungatan, ito ay palatandaan na totoo ang portal para sa mga naniniwala. Ngayon, maaaring tanungin ng mga skeptiko, paano maaaring baguhin ng isang araw ang lahat? Ngunit kung iisipin, tinatanggap natin na mahalaga ang timing. Alam ng mga magsasaka kung kailan itatanim ang mga binhi. Alam ng mga mangingisda kung kailan magbabago ang alon. Ipinapakita rin ng agham na naapektuhan ng buwan ang karagatan at ng araw ang ating katawan. Kaya bakit hindi maniwala na ang uniberso, gayon din, ay may mga piling araw upang mas malakas tayong pagpalain? Simple lamang ang sinabi ni Baba Vanga sa wika na naintindihan ng maraming kultura, kabilang ang Pilipino, may mga banal na araw, may mga mahiwagang sandali. Ang nagpapalakas palalo sa propesya ay ang koneksyon sa pag-asa. Maraming tao, lalo na sa Pilipinas, ang humaharap sa hirap, suliraning pinansyal, laban sa kalusugan, o problema sa pamilya. Ngunit sa bawat tahanan, makikita mo pa rin ang kandilang nakasindi sa harap ng rebulto ng santo o maliit na altar. Ipinapakita nito na kahit sa dilim, dala ng mga Pilipino ang liwanag. Ang mensahe ni Baba Vanga ay nagsasabi na ang pananampalatayang ito, kapag pinagsama sa araw ng portal, ay maaaring magbukas ng mga himala. Ngunit nagbabala siya na hindi lahat ay mapapansin kapag dumating ang portal. May ilan na abala, distrakto, o puno ng pagdududa.
Ngunit para sa mga gising, naniniwala, at naghahanda, nariyan ang pagkakataon. Isang araw. Isang kandila. Isang hiling. Iyon lamang ang kailangan. Kaya habang nagpapatuloy ang video na ito, tandaan ang katotohanang ito, ang propesya ni Baba Vanga ay hindi lamang tungkol sa pamahiin. Ito ay tungkol sa tamang timing, pananampalataya, at aksyon na magsasama. Nagbubukas ang uniberso ng pintuan nito sa isang sandali, at nasa iyo ang pagpili kung tatahakin mo ito. Manatili ka sa akin, dahil sa susunod na bahagi, gagabayan kita hakbang-hakbang kung paano isagawa ang ritual ng kandila eksakto, gaya ng ibinunyag, upang hindi mo makaligtaan ang biyayang maaaring magbago ng iyong buhay. Gabay sa ritual ng kandila. Ngayon na naiintindihan mo na ang propesya ni Baba Vanga, panahon na para tuklasin ang pinakamahalagang bahagi, ang ritual mismo. Sapagkat ang kaalaman tungkol sa portal ay hindi sapat. Kailangan mong kumilos. Kailangan mong maghanda. At kailangan mong isagawa ang ritual ng may tamang pananampalataya, tamang hakbang, at tamang intensyon. Hakbang isa, piliin ang tamang kandila. Hindi lahat ng kandila ay pareho. Ayon sa mga turo ni Baba Vanga, at sinasang-ayunan din ng maraming espiritual na tradisyon, mahalaga ang kulay ng iyong kandila. Puti, para sa kadalisayan, kagalingan, at proteksyon. Berde, para sa pera, oportunidad, at kasaganaan. Pula, para sa pag-ibig, passion, at relasyon. Dilaw o ginto, para sa tagumpay, pagkilala, at kumpiyansa. Pamilyang Pilipino ay pamilyar na dito dahil madalas tayong bumibili ng kandila sa simbahan o kahit sa palengke tuwing pista. Bawat kulay ay may daladalang enerhiya, at kapag ginamit sa araw ng portal, pinararami nito ang kapangyarihan nito. Hakbang dalawa, ihanda ang iyong espasyo. Nagsisimula ang ritual bago mo pasindihan ang kandila. Linisin ang iyong paligid. Maaaring walisin ang sahig pakanan, tulad ng sinasabi ng maraming Pilipinong nakatatanda, dahil naniniwala silang inaanyaya nito ang mabuting enerhiya. Ilagay ang kandila sa ligtas at malinis na ibabaw. Maaari kang gumamit ng plato, mangkok o maliit na altar. Kung mayroon kang mga relihiyosong imahe, gaya ng krus, rebulto ni Maria, o santo, maaari mo rin itong ilagay malapit. Hindi ito para palitan ang iyong pananampalataya, kundi para palakasin ito. May ilan pa nga na naglalagay ng maliit na baso ng tubig sa tabi ng kandila. Ayon sa paniniwalang Pilipino, sinisipsip ng tubig ang negatibong enerhiya. Pinoprotektahan nito ang nagtataguyod habang isinasagawa ang ritual. Hakbang tatlo, mahalaga ang oras. Ibinunyag ni Baba Vanga na mahalaga ang timing.
Hindi magtatagal ang portal day. Upang makuha ang kapangyarihan nito, sindihan ang kandila sa gabi, mas mainam sa pagitan ng walo oras ya at hating gabi. Bakit ganitong oras? Dahil tahimik ang mundo. Nababawasan ang ingay. Mas kalmado ang enerhiya sa paligid, kaya malayang nakakaabot ang iyong hiling. Madalas din na magdasal ang mga Pilipino ng nobena o rosaryo sa gabi, sa parehong dahilan. Pinaniniwalaan na mas malakas ang bisa ng dasal sa gabi. Kaya kapag sinuong mo ang kandila sa oras na ito, sumasama ang iyong hiling sa katahimikan ng gabi at direktang nakikipag-usap sa uniberso. Hakbang apat, isulat ang iyong hiling. Bago sindihan ang kandila, kumuha ng malinis na papel. Isulat ang iyong hiling ng malinaw gamit ang simpleng salita. Huwag sumulat ng may pag-aalinlangan. Isulat ng may katiyakan, parang ito ay nangyayari na. Halimbawa, sa halip na sana magkaroon ako ng pera, isulat, ang pera ay dumadaloy sa aking buhay ng madali at sagana. Sa halip na gusto ko ng pag-ibig, isulat, ang pag-ibig ay narito na sa aking buhay at patuloy na lumalago. Ginagawa nitong pisikal ang iyong hiling. Hindi na lamang ito nasa isip mo. Nagiging totoo sa papel at kapag pinagsama sa kandila, nagiging enerhiya. Hakbang lima, sindihan ang kandila. Narito na ang sandali. Hawakan ang hindi pa sinuong kandila sa iyong mga kamay. Pumikit. Huminga ng malalim. Pakiramdamin na humihupa ang iyong puso. Isipin na habang humihinga ka, pumapasok ang liwanag sa iyong katawan, at habang humihinga palabas, lumalabas ang negatibong enerhiya. Pagkatapos, sindihan ang kandila ng buong pokus. Habang sumisindi ang apoy, bulongin ang iyong hiling. Sabihin ito ng tatlong beses. Bakit tatlong beses? Dahil sa maraming tradisyon, kabilang ang panalangin ng Pilipino, ang pag-uulit ng tatlong beses ay nagbibigay kapangyarihan sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Pinag-ugnay nito ang iyong intensyon sa banal na enerhiya. Hakbang anim, visualisasyon. Habang nasusunog ang kandila, maupo ng tahimik. Panoorin ang apoy. Isipin na itinataguyod nito ang iyong hiling pataas. Isipin ang liwanag na lumalakas, umaabot lampas sa iyong bahay, lampas sa kalangitan, hanggang sa uniberso. Isipin na natupad na ang iyong hiling. Kung pera, isipin na hawak mo na ito sa iyong mga kamay. Kung pag-ibig, isipin ang init ng taong iyon sa iyong tabi. Kung kalusugan, isipin ang sarili mong malakas, masaya, at malaya sa sakit. Ang visualisasyon ay wika ng uniberso. Mas malinaw ang larawan mo, mas mabilis itong tumutugon. Hakbang pito, hayaan ang kandila na masunog. Kung maaari, hayaan ang kandila na masunog hanggang maubos. Ngunit kung may alalahanin sa kaligtasan, maaari mo itong patayin pagkatapos ng ilang sandali. Huwag hihithitin. Sa halip, takpan ng maingat o gumamit ng kutsara.
Ang paghihitit ay nakakalat ng enerhiya. Ang pagtatakip ay pinananatiling buo ang enerhiya. Kung hinayaan mong masunog ito ng buo, kunin ang natunaw na wax at itanim sa lupa, o itapon sa umaagos na tubig. Ang kilos na ito ay sumisimbolo ng pagpapalabas ng iyong hiling sa mundo. Hakbang walo, pasasalamat. Bago tapusin ang ritual, laging magpasalamat. Ang pasasalamat ang huling tatak. Bago pa man matupad ang iyong hiling, ipakita ang pagpapahalaga. Sabihin, salamat, uniberso, sa pakikinig sa akin. Salamat sa paghahatid ng biyaya sa tamang oras. Pinapanatili ng pasasalamat ang pintuan para sa mas maraming himala. Bakit epektibo ang ritual na ito para sa mga Pilipino? Isipin ito, sa Pilipinas, bahagi ng halos bawat espiritual na gawain ang kandila. Sinasindihan natin ito sa simbahan, sa sementeryo, sa pista, at kahit sa kaarawan. Bawat apoy ay may kahulugan. Ang propesya ni Baba Vanga ay tugma sa gawaing ito ng kultura. Hindi ito bago sa atin, ito ay nasa ating dugo, ngunit ngayon ay may cosmic timing na nagpapalakas ng epekto nito. Kaya, kapag dumating ang araw ng portal, tandaan ang mga hakbang na ito. Maaaring simple lamang, isang kandila, isang hiling, isang panalangin. Ngunit kadalasan, sa pagiging simple nakatago ang pinakamalakas na kapangyarihan. Manatili ka sa akin, dahil sa susunod na bahagi, tatalakayin natin ang mga palatandaan at sinkronisidad na nagpapakita na gumagana ang ritual at bukas na para sa iyo ang portal. Mga palatandaan at sinkronisidad. Kaya sinuong mo na ang kandila, binigkas ang iyong hiling, at pinagtiwalaan ang ritual. Ngunit paano mo malalaman kung narinig na ng uniberso ang iyong hiling? Paano mo malalaman kung aktibo na ang portal ni Baba Vanga sa iyong buhay? Ang sagot ay nasa mga palatandaan at sinkronisidad. Ito ang maliliit na bulong mula sa uniberso, ang mga banayad na pagtulak na nagsasabing nagbabago ang iyong enerhiya at papunta na ang iyong hiling. Isa, paulit-ulit na numero. Isa sa pinakamalinaw na palatandaan ay ang makakita ng paulit-ulit na numero. Maraming Pilipino ang naniniwala na sa mga angel numbers, tulad ng labing isa oras labing isa minuto, dalawa oras dalawamput dalawa minuto, o tatlo oras tatlumput tatlo minuto. Hindi ito aksidente. Ito ay kumpirmasyon. Kung pagkatapos ng ritual ay biglang napansin mo ang labing isa oras labing isa minuto sa iyong telepono, o dalawa oras dalawamput dalawa minuto sa resibo, ituring mo itong mensahe, natanggap na ang iyong hiling. Si Baba Vanga mismo ay nagpakita na ang mga numero ay wika ng uniberso, isang paraan ng komunikasyon na lampas sa salita. Dalawa, mga panaginip na masyadong tunay. Isa pang makapangyarihang palatandaan ay sa pamamagitan ng panaginip. Pagkatapos ng ritual, maaari kang managinip ng tubig, apoy, pinto, o mga mahal sa buhay na yumao na. Ang tubig ay madalas sumisimbolo ng daloy at biyaya. Ang apoy ay kumakatawan sa pagbabago. Ang mga pinto ay simbolo ng pagbubukas ng oportunidad.
At kapag lumalabas ang mga ninuno sa panaginip, karaniwang nangangahulugan ito ng proteksyon at gabay. Alam na ito ng mga Pilipino dahil madalas tinitingnan ang panaginip bilang mensahe mula sa kabilang buhay. Kung biglang nagiging malinaw at makulay ang iyong mga panaginip, ibig sabihin aktibo na ang portal. Tatlo, hindi inaasahang pakikipagtagpo. Minsan, ang palatandaan ay dumarating sa pamamagitan ng mga tao. Maaaring makatagpo ka ng isang tao na hindi mo inaasahan na magbibigay ng payo, oportunidad, o kahit pera. Maaaring ito ay isang matagal ng kaibigan na tumawag, isang estrangherong nagbibigay ng encouragement, o isang lumang kakilala na biglang nakipag-ugnayan. Hindi aksidente ang mga ito, ito ay sinkronisidad. Iniikot ng uniberso ang mga tao parang piyesa sa chess, inaayos sila ayon sa iyong hiling. Apat, bigla ang pagbabago ng enerhiya. Naranasan mo na bang mabigat ang pakiramdam sa loob ng ilang linggo, at bigla, pagkatapos ng ritual, gumising kang mas magaan, parang nawala ang pasanin? Isa ito pang palatandaan. Ang apoy ng kandila ay hindi lang para dalhin ang iyong hiling, kundi para linisin din ang mga hadlang. Kung pakiramdam mo ay mas kalmado, mas may pag-asa, o mas excited sa hinaharap, nangangahulugan ito na nagbabago na ang enerhiya sa paligid mo. Lima, maliit na biyaya ang nauuna. Karaniwan, sunod-sunod ang pagtupad ng propesya ni Baba Vanga. Bihira ang uniberso na ibigay ang lahat ng sabay. Sa halip, nagpapadala ito ng maliliit na biyaya, maaaring makakita ng barya sa daan, makatanggap ng libreng pagkain, o biglang magkaroon ng discount. Sinasabi ng marami sa atin, swerte ang barya. Ang mga maliliit na sandaling ito ay patunay. Para itong sinasabi ng uniberso, nakikinig ako, magtiwala ka pa rin. Anim, pagsubok o pagtutol. Nakakatuwa, minsan ang unang palatandaan ay pagtutol. Maaaring may lumitaw na problema o hadlang. Huwag mangamba. Hindi ito kabiguan, ito ay pagsubok. Binalaan ni Baba Vanga na bago dumating ang malaking biyaya, sinusubok muna ng uniberso ang iyong pananampalataya. Kung mananatili kang naniniwala, lilinawin ang pagtutol, at darating ang mas malaking biyaya. Bakit mahalaga ang mga palatandaan para sa iyo? Natural na mapansin ng mga Pilipino ang mga palatandaan. Mula sa naririnig na huni ng ibon sa gabi, sa biglaang lamig, o kakaibang pagkakataon, dala na natin ang karunungan na tumingin lampas sa ordinaryo. Pinapalalim lamang ng propesya ni Baba Vanga ang kakayahang ito. Sinasabi nito, kapag sinuong mo ang kandila sa araw ng portal, asahan ang tugon ng uniberso. Ngunit hindi palaging malakas ang mensahe, minsan nasa maliliit, tahimik na palatandaan sa paligid mo. Kaya maging mapanuri. Ang mga numero sa telepono mo.
Ang mga salitang sinasabi ng mga tao. Ang mga panaginip na gigising sa iyo sa tatlo oras diel, ito ang paraan ng uniberso upang kumpirmahin, buhay ang iyong hiling. Narinig na ng portal ang iyong tinig. Manatili ka sa akin, dahil sa susunod, tatalakayin natin kung paano ito direktang naugnay sa pananampalataya ng mga Pilipino, tradisyon ng pamilya, at kung paano nananatili ang pag-asa, kahit sa pinakamahirap na panahon. Sa Pilipinas, ang pananampalataya ay hindi lamang isang bagay na ginagawa minsan sa isang linggo sa loob ng simbahan. Ito'y nakatira sa puso ng bawat tahanan, sa bawat ritual, at sa bawat sandali ng pag-asa. Mula sa pagpapailaw ng kandila tuwing bagyo, sa tahimik na pagdarasal bago ang pagsusulit, hanggang sa pag-aalay ng bulaklak para sa mga mahal sa buhay na yumao na, ang pananampalataya ay nakatali sa ating pang-araw-araw na buhay. Kaya't malakas ang epekto ng propesya ni Baba Vanga sa mga Pilipino, dahil sumasalamin ito sa alam na natin sa ating kaluluwa, na ang liwanag, panalangin, at tamang timing ay makakapagbukas ng pintuan sa mga himala. Isipin ang mga pamilya tuwing bagong taon. Naghahanda tayo ng labindalawa bilog na prutas, tumatalon sa hating gabi, at gumagawa ng ingay upang palayasin ang negatibong enerhiya. Hindi lamang ito tradisyon, ito ay aksyon ng paniniwala. Patunay ito na kahit sa pinakamahirap na panahon, nananatili ang mga Pilipino sa ritual na may kahulugan. Maaaring wala tayong kayamanan, ngunit lagi nating dala ang pananampalataya. At minsan, ang pananampalatayang iyon ang nagiging susi upang ang imposible ay maging biyaya. Ang ritual ng kandila na ibinahagi ni Baba Vanga ay natural para sa atin. Lumaki tayo na nakikita ang kandila sa gitna ng pinakamahalagang sandali ng buhay, binyag, kasal, libing, nobena, pista. Ang isang apoy lamang ay sumasagisag sa pinakamalalim nating damdamin, pag-ibig, lungkot, pasasalamat, at pag-asa. Kaya nang sinabi ni Baba Vanga, "Light a candle on this portal day and make your wish," hindi ito nakakaaliw o kakaiba. Pamilyar ito. Parang isang payo ng ating mga ninuno. Para sa maraming Pilipino, ang buhay ay puno ng hamon, bayarin, karamdaman sa pamilya, problema sa trabaho, at sakit sa pag-ibig. At sa kabila ng lahat ng ito, hindi tayo tumitigil sa pag-asa. Sinasabi natin, bahala na, iniwan sa tadhana, sa Diyos, sa universo. Ang pariralang ito, na madalas hindi maintindihan, ay hindi pagsuko. Ito'y pagsuko ng may pananampalataya. Pagtitiwala na kapag ginawa natin ang ating bahagi, may mas dakilang puwersa na magdadala sa atin pasulong. Pinapaalala ng propesya ni Baba Vanga na ang pagsuko ay hindi nangangahulugang pagiging pasibo. Nangangahulugan ito ng paghahanda sa sarili, paggawa ng ritual, at pagpapakita ng pananampalataya sa pamamagitan ng aksyon. Ang pagpapailaw ng kandila ay hindi lamang para sa tradisyon, kundi may layunin, malinaw na intensyon, at tiwala. Kaya't mararamdaman ng mga Pilipino ang malalim na koneksyon sa ritual. Hindi lamang ito tungkol sa pera, pag-ibig o tagumpay.
Ito ay tungkol sa pag-alala kung sino tayo, isang lahi na nakakakita ng liwanag kahit sa dilim, naniniwala sa mga palatandaan, at ginagawa ang maliliit na hakbang ng pananampalataya bilang tulay sa mga himala. Kaya't sa pagdating ng Portal Day, huwag lamang ito tingnan bilang banyagang propesya. Tingnan ito bilang paalala ng iyong sariling ugat, kultura, at kapangyarihan na baguhin ang iyong buhay sa pamamagitan ng pananampalataya at aksyon. Sa susunod na bahagi, ibabahagi ko ang mga praktikal na tips sa manifestation na maaari mong pagsamahin sa ritual ni Baba Vanga upang masiguro na ang iyong hiling ay may pinakamalakas na pagkakataon na matupad. Practical Manifestation Tips, approx. Apat na daan at siyam na po words. Ngayon na naiintindihan mo na ang ritual at ang malalim nitong koneksyon sa pananampalatayang Pilipino, panahon na para dalhin ito sa susunod na antas. Tinuturo ng propesya ni Baba Vanga na ang pagpapailaw ng kandila sa Portal Day ay nagbubukas ng pintuan. Ngunit kapag bukas na ang pintuan, kailangan mo ring pumasok dito. Ibig sabihin, pagsamahin ang ritual sa mga praktikal na pamamaraan ng manifestation, simpleng aksyon, ngunit makapangyarihan, na nagpapalakas sa iyong hiling. Isa, isulat at itago ang iyong hiling. Pagkatapos gawin ang ritual ng kandila, huwag basta itapon ang papel na sinulatan mo. Sa halip, tiklupin ito ng maayos at ilagay sa isang makabuluhang lugar. Maaari mo itong ilagay sa iyong pitaka, ilalim ng unan, o sa loob ng Biblia. Maraming Pilipino na ang gumagawa nito sa mga prayer petition sa simbahan, sinusulat nila at iniiwan sa altar. Ang gawaing ito ay nag-ugat sa iyong hiling sa pisikal na mundo, nagpapaalala araw-araw sa iyo ng kung ano ang iyong inaakit. Dalawa, sabihin ang iyong hiling araw-araw. Ang mga salita ay may dalang vibration. Tuwing umaga, kapag bumangon ka, ulitin ang iyong hiling na para bang ito ay nangyayari na. Kung pera ang hiling mo, sabihin, "Money flows to me easily and consistently." Kung pag-ibig ang hiling mo, sabihin, "I am surrounded by love and kindness." Ang pagsasabi nito araw-araw ay nagpapanatili ng alignment ng iyong enerhiya. Madalas na bumulong ang mga Pilipino ng panalangin tulad ng novena o mantra, ganitong prinsipyo rin ito, ngunit nakatuon sa iyong personal na intensyon. Tatlo, ay visualize kasama ang emosyon. Hindi sapat na simpleng imahinasyon lamang ang gawin. Dapat maramdaman mo ito. Kapag nag-visualize ka, hayaan ang puso mo na maniwala na ito ay nangyayari na. Kung kasaganaan ang nais mo, imahinin na hawak mo ang pera sa iyong kamay. Kung kagalingan ang hiling, isipin ang sarili na malakas at nakangiti. Ang emosyon ay gasolina ng manifestation. Mas malakas ang iyong damdamin, mas malakas ang mensahe mo sa universo. Apat, i-align ang iyong mga aksyon. Ang manifestation ay hindi lang tungkol sa paghiling, ito rin ay tungkol sa pag-align ng iyong aksyon sa iyong ninanais. Kung kayamanan ang hiling mo, magsimulang mag-ipon o maghanap ng oportunidad. Kung pag-ibig ang hiling mo, buksan ang puso sa mga bagong pagkikita o paggaling sa mga lumang sugat.
Ang mensahe ni Baba Vanga ay hindi kailanman tungkol sa pagiging pasibo, ito ay tungkol sa pagsasama ng pananampalataya at pagkilos. Tandaan ang kasabihang Pilipino, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Lima, protektahan ang iyong enerhiya. Minsan, pagkatapos gumawa ng hiling, maaaring maapektuhan ito ng negatibidad mula sa iba. Protektahan ang enerhiya sa pamamagitan ng pag-iwas sa chismis, inggit, o pagdududa sa sarili. Palibutan ang sarili ng positibong enerhiya. Magbura ng insenso, magdasal, o gumugol ng oras sa suportadong pamilya. Sa mga bahay ng Pilipino, madalas tayong maglagay ng asin sa sulok o bawang sa pinto upang palayasin ang masasamang espiritu, simpleng gawain na nagpapaalala na ang proteksyon sa enerhiya ay kasing halaga ng paghingi ng biyaya. Pagsamahin lahat ng ito. Ang ritual ni Baba Vanga ay nagbubukas ng gateway, ngunit ang iyong araw-araw na salita, damdamin, at aksyon ang gagabay sa biyaya papunta sa iyo. Parang pagtatanim ng binhi, ang kandila ang nagtatanim, ngunit ikaw ang nagdidilig nito sa pamamagitan ng pananampalataya at consistency. Kapag pinagsama ng mga Pilipino ang kanilang malalim na pananampalataya at tuloy-tuloy na aksyon, nangyayari ang mga himala. At ito ang pagkakataon mo upang patunayan ito. Manatili sa akin, dahil sa susunod na bahagi ay tatalakayin natin ang pinakamakapangyarihang konklusyon, ang closing at call to action, kung saan ipapaalala ko sa iyo kung bakit hindi dapat palampasin ang Portal Day. Hindi kailanman kwento lang o alamat ang propesya ni Baba Vanga na pwedeng kalimutan. Isa itong babala at regalo, paalala na darating ang isang araw kung kailan ang uniberso mismo ay magbubukas ng mga pintuan. Isang araw kung kailan ang apoy ng isang kandila ay magsisilbing daluyan ng iyong pinakamalalim na hiling. Ang tanong, hahayaan mo bang lumipas ang araw na iyon nang hindi mo namamalayan o huhulihin mo ito? Ang mga Pilipino ay palaging naniniwala sa tamang panahon. Naghihintay tayo ng tamang sandali para magtanim, maglakbay o magdiwang. Alam natin na ang mga biyaya ay hindi basta-basta dumarating sa aksidente, dumarating ito kapag inihanda natin ang ating sarili. At ganito rin ang Portal Day. Ang ritual ng kandila ang iyong paghahanda. Ito ang iyong gawa ng pananampalataya. Isipin mo ito, paano kung ang biyayang matagal mo nang ipinapanalangin, pera, pag-ibig, kagalingan, tagumpay, ay naroroon na, pero kailangan ka para buksan ito? Paano kung hinahawakan na ng uniberso ang biyaya, handang pakawalan, at ang kailangan mo lang ay ipakita ang iyong paniniwala sa tamang oras? Ito ang pagkakataon mo. Huwag hayaang nakawin ito ng pagdududa. Huwag hayaang mapalampas ito ng mga distraksyon. Kapag dumating ang Portal Day, sindihan mo ang iyong kandila. Sabihin ang iyong hiling. Damhin ito sa iyong puso na para bang iyo na ito. At pagkatapos ay panoorin kung paano nagsisimulang lumitaw ang mga senyales, biyaya, at pagkakatugma sa iyong buhay.
At kapag sinubukan mo ito, bumalik ka at ibahagi ang iyong karanasan sa comments. Maaaring ang iyong kwento ang liwanag na magbibigay inspirasyon sa ibang kababayan na maniwala. Tandaan, ang pananampalataya ang tulay sa pagitan ng iyong hiling at ng realidad. Bubuksan ang portal pero ikaw lamang ang makakapagpasya na tumawid dito.